Ang debosyon sa mahal na puso ni Jesus ay hindi na bago sa buhay ng simbahan. Ito ay isang espiritual na nakasanayan ng simbahan sa loob ng halos na isang libong taon. Sinasabi na ito ay nagsimula noong ikalabing isang siglo noong maraming mga Katoliko ang nagsimulang magnilay-nilay sa limang sugat ni Kristo na nakasama ang kanyang pusong may koronang tinik. Dito rin nagsimulang isulat ang mga panalangin para sa mahal na puso ni Jesus. Noong ikalabing dalawang siglo, sa pangunguna ni San Bernardo ng Clairvaux at San Anselmo, nagkaroon ng direktang pagkakakilala at pagmamahal sa kamahal-mahalang puso ni Jesus para sa bawat taong tinubos ng kanyang paghihirap at kamatayan. Dahil dito, ang malawakang impluwensya ng mga Pransiskano at mga Dominikanong praile ang nagpasiklab ng debosyon na ito sa puso ng mga mananampalataya na nakarinig ng kanilang mga pangangaral. Ang debosyon ay patuloy na lumago noong taong thirteen fifty-three. Si Pope Innocent ay nagpasimula ng isang misa na nagpaparangal sa misteryo ng kamahal-mahalang puso ni Jesus. Sa panahon ng kilusang Protestante, ang debosyon sa mahal na puso ay mas lalong pinaigting sa pag-asang maibalik ang kapayapaan sa isang mundong nawasak ng politikal at relihiyosong pag-uusig. Gayunpaman, noong ikalabing pitong siglo, nagsimulang tumaas ang bilang ng nagdedebosyon sa kamahal-mahalang puso ni Jesus dahil sa kanyang mga pagpapakita kay Saint Margaret Mary Alacoque, isang madreng Pranses sa Order of the Visitation of Holy Mary. Ipinahayag ni Saint Margaret Mary sa maraming tao na ang ating Panginoon ay madalas na nagpakita sa kanya. Ito ay mula sixteen seventy-three hanggang sixteen seventy-five na sinasabi niya ang mga pinakang mahalagang mensahe ng ating Panginoon. Una, sa isang aparisyon noong Disyembre ng taong sixteen seventy-three, pinahintulutan ng ating Panginoon si Saint Margaret Mary na ipahayag ang kanyang narinig sa kanyang puso. Sa karanasang ito, ikinuwento ng ating Panginoon sa kanya ang kanyang dakilang pag-ibig para sa sangkatauhan at kung paano pinili ng Panginoon si Saint Margaret Mary upang ipaalam ang kanyang pagmamahal sa buong mundo. Ikalawa, noong tag-araw ng taong sixteen seventy-four, iniulat ni Saint Margaret Mary na ipinahayag ng ating Panginoon ang kanyang pagnanais na parangalan sa ilalim ng simbolo ng kanyang kabanal-banalang puso sa pamamagitan ng banal na pagtanggap sa banal na Eukaristiya, partikular sa unang Biyernes ng bawat buwan, Gayon din sa pamamagitan ng regular na mga banal na oras at pagbisita sa banal na sakramento. At ang huli, noong taong sixteen seventy-five, iniulat ni Saint Margaret Mary na ang ating Panginoon ay nagpakita sa kanya sa araw ng dakilang kapistahan ng Corpus Christi at hiniling na ipagdiwang ang kapistahan sa kabanal-banalang puso bawat taon tuwing Biyernes kasunod ng pagdiriwang ng Corpus Christi na may layuning gumawa ng kabayaran para sa mga nagpapahayag ng kawalan ng pasasalamat sa mga sakripisyong ginawa ni Kristo para sa kanila dahil sa pag-ibig. Pumanaw si Saint Margaret Mary noong Oktubre ng taong sixteen ninety at noong seventeen sixty-five, naging opisyal na pagdiriwang ang dakilang kapistahan ng kabanal-banalang puso ni Jesus para sa buong Pransya. At noong ikawalo ng Mayo, taong eighteen seventy-three, ang debosyon sa Sacred Heart ay formal na inaprubahan ni Pope Pius the Ninth. At matapos ang dalawamput anim na taon, noong ikadalawamput isa ng Hulyo, taong eighteen ninety-nine, agarang inirekomenda ni Pope Leo the thirteenth ang pagdiriwang ng lahat ng mga obispo sa buong simbahang Katolika sa buong mundo, ang dakilang kapistahan ng kamahal-mahalang puso ni Jesus sa kanilang mga diyosesis na hanggang ngayon patuloy pa rin nating ipinagdiriwang taon-taon tuwing Biyernes.